Maayong adlaw, mga idol. Kamusta naman diha? Aw, mga boards, ayaw kalimot og kaon para dili ma brother. Alright, so gimingaw naman tag mga lagutmon, mga boards. Before mo duty, ah, matik na etay kamuti, usa, duha, tulo, ug upat. So upat ka kamote, mga idol. Igo na na tambal sa kamingaw sa kamote, no? So naa poy kamote diri sa Canada, mga idol. Kamo ba? So atong sabuan. So gamay lang, mga idol, sakto nga maluto ning kamote, no? So tanaw ng oras, um, alas dos disisais, magikan ta padung sa trabaho kay kuan alas tres. So karong adlaw, mga idol, kay nag-ulan-ulan man, so niingon akong kauban nga iyara ko agion diri sa balay. Ulan man, kusog pod ang hangin sa gawas, mga idol. So akong ipakita sa inyo. So tak-ang lang sa na diha ato ang kamote, no? Ah, number kuan lang gud. Number eight. Yan. So kita ta mo sa gawas, mga idol. Oh, di ba? So makatilaw gyapon kamote. So atong tan-awon ang gawas kana. So kusog siya ang hangin, mga idol. Yun. So gaulan siya. So gaulan-ulan siya, mga idol. So huwaton lang nato mga thirty minutes siguro or twenty minutes ba. Kusog man ni, mga idol, kay electric. So basin dali ra ni maluto atong kamote. So ato lang i number eight or seven. So ni kaluto, mga idol, ako sa ipakita sa inyo. Imingaw naman yung kamote ba. Lami dyan ni kaog kamote kay ron. Ako upat ka buok diri. So atong i-compare ang kalahian sa kamote sa uh, Bisaya ug sa diri sa Canada, English. So tanaw na to niya.
So luto na mga idol, luto na. Hmm, kaabot pa gyud. Diba? Kaabot pa gyud sa mga duty ta. ten minutes to eight. Mm-mm-mm. Tilawan na tong kamote sa Canada. Mm. Nagad siya kalahian mga idol. Humok siya. Dili siya pareha tong sa bukid nga na siya murag unod ba. Hindi kay humok kayo, no? Mm. Mm. Wala may yapon. Nga. Dugay na itong kamote. Mm. Aside sa medyo gagay pa siya mga idol, dali-dali mo gud na ako. Pero lami gid siya mga idol. Ang kamote nila orange. So dinhi na lang kutob mga idol, ah, busog na kay nakakaon na tag kamote. So mo trabaho, pwede na mo trabaho mga idol, kay nakakaon na magkamote. So thank you so much for watching my videos and God bless you all.